Suportado ng iba't ibang bansa ang Pilipinas sa panibagong pangha-harass ng China sa West Philippine Sea.
Pero ang China, kinondena ang Pilipinas sa isinagawa nitong resupply mission sa Ayungin Shoal. Tinawag na rin daw ng China ang pansin ng Philippine Embassy sa Beijing kaugnay nito. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Panghihimasok sa teritoryo ng China.
中国 海警依法对菲 方船只采取必要执法措施。
Ganyan muling inilarawan ng Chinese Foreign Ministry ang pinakahuling resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong Biyernes.
中国外 交 部向菲律
Yan ay kahit pa Chinese vessels ang bumuntot at humarang sa dalawang vessels ng Pilipinas na maghahatid ng mga supply sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nambomba ng tubig ang China Coast Guard sa Philippine supply vessel na M L Kalayaan. Nakita ito mismo ng News five at iba pang miyembro ng media.
菲方派军舰在仁爱礁非法海警部队仁爱礁 是中国南沙 群岛的一部分。
Sabi ng Chinese Foreign Ministry, labag sa soberanya ng China at sa international law ang pagpapadala ng resupply vessel sa Ayungin na kung tawagin ng China ay Ren Ai Jiao.
菲方派军 舰在仁 爱礁非 法坐
Naayon din daw sa batas ang mga naging hakbang ng China. Dagdag pa ng Chinese Foreign Ministry, tinawag na nila ang pansin ng Philippine Embassy sa China kaugnay sa pinakahuling resupply mission. Pero ang iba't ibang bansa nagpakita ng suporta sa Pilipinas. Sabi ng U S State Department, mananatiling kaalyado ng Pilipinas ang Washington sa paulit-ulit na panghaharas ng China. Dagdag pa ng Amerika, labag sa international law at mapanganib ang inasal ng China. Binigyan din ito na bahagi ng mutual defense ng Amerika at Pilipinas ang kanilang pag-aksyon kung may pag-atake sa mga sundalo, barko o eroplano at maging sa Coast Guard ng Pilipinas. Ang Japanese Embassy naman, sinabing hindi nila kukonsintihin ang anumang hakbang na magpapalala ng tensyon. Pati ang embahada ng New Zealand sa Pilipinas nababahala rin, nanawagan sila na resolbahin ang sigalot sa mapayapang paraan. Nauna na rin nanawagan sa China ang mga ambasador ng Australia, United Kingdom at Germany na irespeto ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at ang twenty sixteen arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas. Kinondena rin ni Senate President Migz Zubiri ang panibagong harassment ng China. Bully raw ang China na ginagamit ang lakas nito para iligal na manghimasok sa ating exclusive economic zone. Sabi naman ni Senator Jinggoy Estrada, dapat daw ay ikonsidera ng gobyerno ang pag-adopt sa Senate Resolution number seventy-nine na nagre-rekomenda sa paghahain ng resolusyon sa United Nations General Assembly para ipatigil ang lahat ng aktibidad ng panghaharas sa Philippine vessels sa West Philippine Sea. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.